Ano, Kas? Hindi ka na magliwat, Kas?
Hello, luwat!
Mandam ka?
Ay, hindi mo luwat!
Nga, hindi ka na magliwat daw.
Ay, masakit! Masakit ka dyan!
Masakit din?
Ay!
Masakit din?
Di baby, kani kasi bilang.
Anong masakit, Kas?
Masakit sa likod. Ay, di mo!
Hindi lang ko na ano.
Namamasol ka!
Ay, di po ka naguba na siya.
Kasi may tubig.
Update na si Jessica.
Kasi may tubig.
Update na si Jessica. Hindi na ako magliwat, hindi na ako magliwat.
Manibin ko ah!
Ikas pa.
Matumba ka.
Manusa ko no?
Kachila siya.
Ay, di mo.
Babalik ka makadto.
So, kano ko ina dito mo?
Kaya ba?
Iswero din na buwan.
Ay, ay. Mo
Oh, biyak ko.
Ina, hindi ko makita sa mga tao, bala.
Part. Tulokat sinilas mo, part o baliskad.
Hindi na dito, hindi ako kita sa mga tao. Nasuka ko man, nabawan ko
Ay, di po.
Part, tapakan mo tanga, part.
nasuka.
Nagsuka ka sa tunga to, part.
Basta galing mo sa tanga, tapos lawas ya, oh.
Hindi, dito sa Mat Park on. So, di na daan, hindi ko kita sa mga tao mo.
Shit.
Nagapotwas mo lang.
Abay, ilang, ako to salang, basta sa basin ang ako.
Ano, grabe, pag ginagimit, pag ginmatsago.
No kaya?
Di giliwat.
<laughs>
Liwat ka pa sa bonggahan ka gid.
Ano ba so mo? Hindi pa ko nga part.
O mumag na ba?
May baso ka di gina.
Arang baso to kaso.
Ano ba so mo?
Ito, dito, itong isang baso, itong isang baso.
Diyos ko nga best friend.
Ito man ko ako, lagi na yung buwag kasi. Sabi ko mga kasmate ko.
Ano ba? Mesh face na mesh.
Yun, di, pati ano yung nambal na?
Hindi na ako magliwat, pamati siya.
Dito nga masagay, pinepsian ko
Joke box to tol.
Ako, hindi naman.
ginali yung mga classmate ko.
Joke box to si joke box. Sakit, sakit ang likod. The joke box naman ka ka.
Ikaw yan, maliwat ka pa?
Pati ang kapit ka to, bog.
Hindi ako.
Sure ka?
Kuno.
Balang-balang na yes.
Are you sure?
Andaman mo lang, boy. Hindi nagigaya magaruga sa boy, boy. Suko ko sa
Oo, oh, ko.
Ikatatlo ko na eh. Kung may manugabot, pag imabot.
Pugta ko yun Ron, sabi ko tulog ka na bla.
Itulog ako, bugtan ako. Ang taong ko, tinapay.
Sila pag nakaroon, mag-abot de.
Tapos sundang linya, lakad pa to.